Hi guys! So this is Madeline Siri and for today's la live video tuloy na may layout ko. So for today's vlog po guys, magbabayad na ako ng aking B D O Life Insurance for para sa pangatlong hulog na to guys, sa pangatlong taon. Kasi five years yung binabayad. So yan guys, uh, see you na lang pag nandun na ako.
Hi, friend! Asan sila? Kamari. Kamari. Friend, ang pangit mo, nagmukha kang matanda sa buhok mo. Parang kang lolo. <laughs> Hello! Nagluluto na kayo, friend?
Hi guys! So yun na nga guys, kakauwi lang po namin at galing po kami sa B D O and I'm so happy guys dahil nabayaran ko na po yung aking B D O Life Insurance para sa pangatlong taon. So ayun, sobrang saya ko guys, grabe. Akala ko hindi ko na mababayaran guys, pero grabe talaga ang Diyos sa akin guys. Napakabait niya sa akin. Diba muntik ko nang hindi mabayaran guys. <clears throat> Kasi that time wala talaga akong income. Ginamit niyang instrumento yung, um, mga supporters ko dun sa TikTok. And ayun, sobrang thankful ako guys. <clears throat> Dahil na binigyan ako ng sign ng Diyos. Kasi pinanalangin ko yun eh. Sabi ko, kung mababayaran ko pa po ba to, bigyan niyo po ako ng sign. Kung may dumating man na pera, ito po yung ipababayad ko. Hindi ko inakala na <clears throat> maraming susuporta sa akin sa TikTok. At ayun, nabayaran ko na po yung aking insurance worth thirty-five thousand para sa pangatlong taon. Ngayon, two thousand five. So, thank you so much po sa Diyos. Grabe. Grabe siya sa akin, guys. Napakabait po niya sa akin. <clears throat> So, ayun guys. Nabayaran ko na nga guys. And ayun, hindi ko masyadong na-videohan kasi bawal i-video talaga doon. So, kung mag-video naman ako, puro sa mukha ko lang. And, yung aking ano, <clears throat> yung, uh, yung advisory ko doon sa B D O Life Insurance, ah, sabi niya, nagla-, nagva-vlog pa daw ba ako? Sabi ko, hindi na eh. Pero more on live streaming ka ako. Kung, ah, saan po? Sa TikTok. <laughs> And ayun, pinalo niya ako. <clears throat> So sabi, ano daw ginagawa ko? Nag-A I ka ako. <laughs> Ako, makikita niya yung kabaliwan ko doon. So yun guys, <clears throat> sobrang thankful ako. And lalo na sa mga sumusuporta po sa akin sa TikTok. So dati, kung yung mga pinababayad ko sa insurance ko galing sa, e-, sa F B, ngayon guys, <clears throat> galing po yun sa TikTok, sa mga Sa mga sumuporta sa akin nun, grabe guys. Alam nyo, ga-, kahit gaano kahirap yung <clears throat> Sensya na guys, may ano ako ngayon. May plema ako <laughs> sa baga ko. <clears throat> Kahit mahirap yung ginagawa ko dun guys, alam niyo yun. Kasi natutuwa sila sa akin, napapasaya ko sila. And ayun, sobrang thankful ako guys. And ayun, uh, dahil nga dun, ayun, kinuha din po akong uh, official host sa TikTok. And ayun, thankful ako. Ang, ang contract ko dun is eight months. And ayun, ang mga benefits naman dun, uh, like ang nasa newsfeed, naka, uh, magigain ako ng more followers, more uh, viewers, ganun, yun yung benefits. <coughs> Excuse me. So, ayun. Kaya, sumali din ako. <coughs> And ayun nga pala, guys. And may good news ba ako sa inyo, guys? Grabe, alam niyo yun. Oo, maraming sumuporta sa akin sa TikTok, pero sobrang baliw-baliw ako dun, di ba? Alam niyo naman, A I. When someone sent, sent me gifts like roses, ice cream, ice cream. And like kung uh, nire-reactan nila. For example, take the roses smell so good. Take the ice cream, ang sarap ng sorbeset mo. Yung mga ganun. <clears throat> Alam niyo yun, guys. Nakakaganon ko. Medyo baliw-baliw ako dun, guys, sa TikTok. Pero guys, di ko in-expect, guys. Yung uh, C E O ng You Glow Baby, kinontak ako, guys. At ayun, andyan yung aming <laughs> usapan. And guys, yung aming usapan. And uh, nagulat ako, minessage ako. Sabi sa akin, hello, babe. Kasi <clears throat> hanggang sa ayun, sabi ko, hello po. Ayun. Hanggang sa nagulat ako, kinuha niya ako na um, mag-e-endorse ng kaniyang product na You Glow Babe. And ayun, alam mo yun, like pampaganda yung product niya, pero kinuha niya ako, eh dun sa TikTok, babaliw-baliw ako dun. <clears throat> Hindi, nakita niya, nakita kasi nila guys. Madami kasi akong viewers sa TikTok. <clears throat> So ayun, ang, ang diskarte ko dun, for example, A I, nag-A I ako, and then maraming ang tao dun. So minsan, <clears throat> uh, for example, may nag-send sa akin ng fire. So pag may nag-send kasi sa akin ng fire na gift, so ginugulo ko yung buhok like, fire, fire, fire. So nagugulo. So pag nagulo, nag-i-endorse ako ng aking shampoo na pinopromote dun. And pinapasok ko na para makapag-sales talk ako. Ayun. Affiliate din kasi ako sa TikTok, guys. So siguro nakita niya yung mga ganong ano ko. <clears throat> And ayun, thankful ako, guys. So tinanong niya, guys. Tinanong niya, guys, sabi niya, ah, magkano daw ba ang kita ko per day sa pagla-live ko sa TikTok? So sinabi ko, ah, kadalasan po five thousand. Yung pinakamataas ko is nine five. Sabi ko, pero kayo na po bahala. Kasi sabi niya, i-live selling ko daw yung kanyang product with T F. So yun po ang sabi ko. Tapos sabi niya, sige, five thousand muna. And then pag nakita ko dumami ang sales mo, dagdagan natin yan. And ayun, I'm so thankful.
<clears throat> Um, ayun, na magwo-work ako dyan sa inyong product. <laughs> You Glow Babe. So, ayan, abangan nyo yan, guys. Sa TikTok, guys. Sa TikTok ako lagi, guys, nag, nagla-live. And ayun, I'm so thankful. Uh, nabayaran ko na yung B D O Life Insurance ko for <clears throat> Tsansya na guys talaga, sobrang sama ng pakiramdam ko. Para sa pangatlong taon. So, ano kasi yun guys, five years nahuhulugan. So, noong two thousand twenty-one, nakabayad na ako. two thousand twenty-two, nakabayad na din ako. So, kada taon, thirty-five K, thirty-five K. So, yung time na yan, yun yung, uh, sumisweldo pa ako sa F B. So, ngayong two thousand twenty-three, hindi ko akalain guys na si TikTok, uh, sa TikTok ako makakakuha ng pambayad sa insurance. Thank you so much po sa lahat ng sumusuporta sa akin sa TikTok. <clears throat> Sobrang thankful po ako guys. Grabe guys, sobrang suporta nila sa akin. Daming sumuporta sa akin dun. Hindi ko to mababayaran, in-, hindi ko mababayaran tong insurance ko guys kung walang sumuporta sa akin dun. Kaya sobrang thank you. And first, syempre, thank you po sa Diyos. Sobrang thank you po. Grabe. Ay, grabe guys, sobra siyang, sobrang bait sa akin ng Diyos. Kaya guys, kung ano man yung mga dati kong gawi, talagang binago na ko na yun eh. Lagi ako nagtitiwala sa Diyos guys. Kung ano yung path na lalakaran ko. Grabe guys. Lagi niya sinasagot guys. Grabe talaga siya. Da, di ba may video ko na, akala ko di ko na mababayaran kasi nga walang-wala ako that time. That time, di ba sixteen K na lang yung pera ko. So, hindi na ako makakabayad ng insurance that time. Pero grabe guys, di ba? Nag-pray talaga ako. Umiiyak ako noon, umiiyak ako. Bigyan niyo po akong sign kung, kung babayaran ko pa po ba tong insurance na to. Grabe, naiiyak ako, grabe. <sighs> Pero hindi ako iiyak guys. Grabe lang kasi siyang mag, ano, di ba, magmahal ang Diyos. Kaya guys, kayo kung meron kayong problema guys, <clears throat> lagi kayong magpe-pray, sa kanya kayo lagi, ah, magtitiwala. <clears throat> Pagtiwalaan niyo siya. Pero sa, sa pagtitiwala niyo sa kanya, kailangan guys, may galaw din. Kasi ako guys, gumagalaw din ako guys. Hindi basta, uy, sana, sana po ganito, pero wala ka namang ginagawa. So, gagawan mo ng paraan. Okay? Ayan, like ka nga magtitiwala sa kanya, tsaka gawin mo yung dapat. Ako siguro dati, marami akong pagkakamali, pero yan, sinisikap kong mabago at yung iba talagang nabago ko na guys. And ayun, kung gusto niyo po ako mapanood lagi sa TikTok, ayan, lagi po akong live doon, Rambunat twenty-seven. Ayun, A I po ang aking content doon. Hi! Welcome to my live. Tap, tap, tap. Share, share, share. <laughs> Char! <laughs> So, ayun guys. At ito nga pala nga, suot kong wig. Ayan, akala nyo, totoong buko to, no? Ayan, wig lang po yan, guys.
<clears throat> Mabibili sa akin TikTok shop, Rambunat twenty-seven. Grabe guys. Sale to ngayon guys. Ang original price talaga nito one thousand. <clears throat> Pero ngayon guys, five hundred pesos na lang siya ngayon. Naka, kunin nyo na, konti na lang stocks niyan. Ayan ha. So, ayan na lang nga guys. Sobrang thank you ako. Thank you po sa Diyos. Ayan. Thank you talaga po, God Jah. Sobrang thank you sa love. Sobrang pong thank you talaga. Lagi ako nagpa-pray sa kanya guys. <clears throat> Every minute of my life guys. Lagi akong pray. Thank you po talaga guys. Thank you po sa Diyos. Pangalawa sa mga sumusuporta sa akin. Salamat po. At hanggang dito na lang po ang aking vlog. And uh, ayun. Sana na may natutunan kayo guys sa vlog ko na <clears throat> kita nyo naman diba guys na akala ko hindi na ako makakabayad ng insurance ko. Pero grabe diba? Nagtiwala ako sa Diyos guys. Binigyan niya ako ng sign. Binigyan niya ako ng sign na, uy, bayaran mo to. May, pa- may papadating kang pera. Basta pagtiyagaan mo lang. Grabe, di ba? Nakakaiyak, di ba? Nakakaiyak talaga. Pero ayoko umiyak guys. Sayang ang makeup. Charot! <laughs> Anyways, yung mascara ko na yan, kahit umiyak ako dyan, hindi yan mag-ano, waterproof. Ah, mabibili sa, sa TikTok shop ko. Oh, di ba? Endorse na naman, be. <clears throat> Grabe, basta maging <clears throat> mabait ka lang. <sighs> Maging mabait ka lang, guys. Kahit maraming nambabash sa akin, guys. Pero sinisikap ko, wag silang pansinin, guys. Naka, nakatutok ako sa mga supo-, sumusuporta sa akin. Thank you so much po kung nanonood man po kayo mga supporters ko. I love you! <laughs> Charot. So, yan, hanggang dito na lamang po. And, um, sana wag niyo akong kalimutang i-like kung nagustuhan niyo tong aking video. Subscribe and click the, click the notification bell para updated kayo whenever I upload new videos. And see you on my next video. Bye!